Hello guys, magandang gabi. Narito tayo ngayon sa may hagdan sa bahay na ito at papanik ako para alamin kung ano ang katotohanan sa ikinuwento ni ate caretaker kanina, dahil ang sabi niya, dito raw madalas nagpapakita yung babaeng ikinadena. As you can see, sobrang dilim talaga dito.
Eto guys, yung paligid dito sa itaas. Ayan, makikita rin ninyo, meron pang mga gamit ng bata, laruan. Tapos itong sahig. Ayan guys, wala na siyang flooring. So, bali ito na lang pinaka-flooring niya. Tapos pamakuan, nilagyan ng plastic na malaki. Tapos itong bintana, wala na mga salamin, hinarangan na lang ng tela. At makikita nyo to, itong kisame, sira-sira na rin. Dito guys, meron akong nakita isang kwarto rito na nakabukas. At ayan, may mga gamit pa pala rito. May mga damit. Siguro ito yung sa damit ng mga caretaker. Or ang dami naman sobra. O dating gamit dito yan. Ewan ko. At itong ano niya, mga pader ng ano, kwarto, wala na, sira na rin. Ito napansin ko itong kisame. Maganda yung pagkaka-design dito ng kisame rito. Sinauna pa tong itsura ng kisame ng pagkakagawa. Maganda yung pagkakagawa ng kisame kaso nasira na siya. Maganda yung design.